High school si Melanie nang mabuntis ito. Bagamat pinilit siya na mag-aral ng kanyang biyanan na makapagtapos sa sekondarya, pinili na lang niyang tutukan ang pag-aaruga sa anak.
Nung nagpa-first year high school po ako, meron na akong kinakasama. Tapos nagbuntis po ako. Nung nagbuntis ako, doon ako nawalan ng ano na mag-aral kasi sabi ko, sino mag-aalaga sa anak ko kung patuloy ako mag-aaral.
Pero sa edad nito na kuwarenta y nuwebe anyos, nakapagtapos din siya sa sekondarya nito lamang Agosto. Isa lang si Melanie sa higit isang libo siyam na raang Alternative Learning System student na nagtapos sa junior high school sa ilalim ng Alternative Learning System ng DepEd.
Sir, sobrang tuwa. Walang paglagyan ng tuwa. Kasi sa wakas, sa wakas, yung inaasam-asam ko, nakamit ko rin. Kahit hindi pa man huli ang panahon, medyo di pa tayo katandaan para hindi abutin. Naabot pa rin kahit papano. So, nung natanggap ko po yung diploma, nung oras na yon, hindi na tumitigil ang luha ko sa katuwaan.
Yung, yung anim na learning strand na kailangan nilang maipasa, so dala-dala, nag-print na ako ng mga learning materials, at the same time may mga modules na kailangan, kailangan nilang sagutan within a week. So after a week, babalik sila, pagbabalik ng modules, tapos kukuha ng another module.
Ang mga nagtapos ay sumailalim sa sampung buwang pag-aaral. Ang kanilang mga diploma magagamit nila sa pag-a-apply sa trabaho o pagkuha ng scholarship sa TESDA.
Para sa akin po, hindi, hindi pa ano, hindi pa huli ang lahat. Huwag sumuko sa pangarap. Hanggat kaya, hanggat malakas, magsumikap na maabot ang pangarap. Kaya, kasi para din naman po sa atin to eh. Para sa pamilya, para sa kinabukasan.
Ganun din po yung gagawin ko po, mag-aral ng mabuti po para makapagtapos din po.
Mm-hmm.
Makatulong din po sa kanila balang araw po.
Bukas naman ang A L S Program para sa mga nais pang ipagpatuloy ang kanilang pag-aaral. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.